Practical ka ba? Kung practical ka, ay mag-Practical Home Furnishing ka na. Kung hanap mo ay gamit sa bahay, hindi mo na kailangan maghanap dahil kompleto na dito sa Practical Home Furnishing.
Nandito tayo ngayon sa may San Pablo City at natagpuan nga natin ito nga Practical Home Furnishing. Dito yung matatagpuan sa may Barangay seven A P, Alcantara Street, San Pablo City. So tanungin natin kung anong meron sila dito. Tara, pasok tayo sa loob. Sir, matanong ko lang po, ano po ang meron kayo dito sa may Practical Home Furnishing?
Dito sa first floor natin, meron tayong mga appliances kagaya ng ref, washing machine, dryer, mga water dispenser natin, tsaka mga electric fan. Meron din tayong mga rice cooker, blender, lahat mga kailangan natin sa mga kitchen. No? Pati sa mga ano, meron din tayong Durabox para sa mga lalagyan natin ng mga damit. Sa second floor naman, meron tayong mga bed frame, tsaka ating mga foam para sa inyong mga tulugan. Meron din tayong mga wardrobe na mga kahoy naman para sa mga magagandang klaseng at dekalidad na mga furniture, no? Mga wardrobe. Meron din tayong mga shoe rack, tsaka mga kailangan natin sa kitchen na mga aluminum na sink. Sa third floor naman, meron tayong mga sopa, tsaka sa mga ating mga office, meron naman tayong mga office equipment, office supplies, no? Meron din tayong mga dining na by four, by six. Pwede rin magpa-request kung ano yung mga kailangan ninyo.
Nandito tayo ngayon sa may Practical Home Furnishing dito sa San Pablo City. Tara, ikutin natin kung anong iba't ibang klaseng meron dito.
Bago nga natin ikutin ang Practical Home Furnishing, ay ipapakita ko muna sa inyo ang malapit na landmark. Sa gawing kanan ay makikita nyo ang Land Bank. At sa gawing kaliwa ay makikita nyo ang B D O. Pasok lang kayo sa kantong yan at lakad ng kaunti at makikita nyo na ang Practical Home Furnishing. Napakadaling hanapin dahil dito lang ito matatagpuan sa plaza ng San Pablo City.
Ang Practical Home Furnishing ay matatagpuan dito sa P. Alcantara Street, Barangay seven, San Pablo City.
Kaya kung practical ka at gusto mong bumili ng matibay, kalidad at affordable na produkto, ay dito mo lang yan matatagpuan sa Practical Home Furnishing. Hindi mo na nga kailangan maghanap pa kung saan saan ng kumpletong gamit sa bahay dahil dito nga sa Practical Home Furnishing ay mabibili mo lahat ang kumpletong gamit sa bahay mo. Bukod pa nga sa kumpleto ay matatagpuan mo ang lahat ng klase ng gamit sa bahay mo na talaga namang matibay, kalidad at affordable ang presyo. Kaya ano pang hinihintay mo kung gusto mong bumili ng kumpletong gamit sa bahay, ay dito lang yan sa Practical Home Furnishing. Maging practical ka, piliin mo yung maganda, mag-Practical Home Furnishing ka na.
Iniimbitahan namin kayo ditong bumili sa Practical Home Furnishing para sa inyong mga furniture needs na mura, dekalidad at matibay.
Ang Practical Home Furnishing nga pala dito sa bayan ng San Pablo ay open simula eight A M to six P M, Monday to Sunday. Kaya naman, dito ka na bumili sa Practical Home Furnishing. Dito nga sa Practical Home Furnishing ay pangmatagalang gamit pag dito ka bumili. Dito nga din sa Practical Home Furnishing ay mababait at maganda ang kanilang customer service dito at i-assist ka kung ano ang kailangan mo. Kaya naman, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Dito ka na mamili sa Practical Home Furnishing. Kaya kung napanood mo ang video na ito, ay pumunta ka na dito at bumili sa Practical Home Furnishing. Dahil dito sa Practical Home Furnishing ay lagi kang panalo, wala kang talo. Kaya kung practical ka sa buhay, siguradong practical ka rin sa gamit. Kaya naman, mag-Practical Home Furnishing ka na. Dahil dito sa Practical Home Furnishing ay makakasigurado kang tatagal ang gamit mo. Dahil dito sa Practical Home Furnishing ay siguradong matibay. Dito sa Practical Home Furnishing ay siguradong sulit na sulit, di kalidad ang kanilang produkto. Kaya naman, tara na, mag-Practical Home Furnishing ka na.
Ano pang hinihintay nyo? Mag-Practical Home Furnishing na kayo. Dito yan sa San Pablo City.